Di ba sabi ka ba?
Good morning! Ang ganda-ganda naman ng mother ko. How are you, mother?
Hindi pa ako nanonood.
<laughs> Ano manunuklay? Kailangan magpakatotoo ka, mother. Mother! Ang sabi nila, wala na raw akong time sa inyo. Kaya kailangan i-video kita nang makita ka nila. Nakita mo ba yung binigay ni Ate Lolit sa'yo?
Oo.
Na, oh.
T-shirt.
Oo, hindi ka man lang nag-thank you.
Saka yung kan. Eh, paano yan ngayon mo lang sinabi niyo yun?
<laughs> Oo, ano ba ginagawa nyo?
Nakita, nakita ko lang sa vlog eh.
Ah.
At sabihin mo na lang, hindi mo kasi ako nagko-comment eh.
Hindi ka nagko-comment, pero nagbabasa ka ng, ng vlog.
Nagbaba, oh, pero araw.
Aba, nagbabasa ka pala.
Pero araw yun.
Totoo.
Nakita ko pa nga eh, kay Princess, hindi mo binigay.
Ano? Ano?
Tinanong ko yung bracelet na gano'n.
Ano? Eh, bracelet?
Kulay pink.
Ano?
Yung gano'n lang, yung bigay mo.
Nandoon.
Oo, yun.
Nandito lang, hindi pa nabibigay.
Hindi, tinanong ko nga kasi.
Diyos ko, mama, gagawa pa ako ng issue sa mga subscriber ko. <laughs> Nangahampas.
Sa'yo ko lang sinabi.
Ay, ito naka-vlog, naka-video ka. Anong sino sino sinabi? Abe, yung, yung bracelet, mama, hindi pa naibibigay kasi hindi pa kami nagkikita ni Princess.
Hindi, tinanong, tinanong ko kasi. Hindi, nakita ko kasi akin, meron din pala ako si Princess.
Oo. Oh, di ba binigay ko sa'yo?
Oo, kaya nga.
Oh, binigay ko sa'yo. Eh, kay Princess di ko naibigay. Eh, kasi hindi kami nagkikita. Kasi nga, busy pa kami. Ba't nag-aapura ka, ha, mama? Gigigil ako sa Tia Mercy, ha? Gagawa na pa ako ng issue sa mga sa mga tao. Eh, ayan. Eh, nakasama niyang... Ano ba ginagawa niyo? Nag, uh, ano?
Nag, uh,
Nag, nagsasam... Habang nagsasampay si Tia Mercy, ano? Tingnan natin. Yan ka. Sige, magsampay ka. I-interviewin kita.
hindi pa ako nanunuklay.
Aba, hindi kailangan suklayan. Di ba yung mga vlog natin, nagpapakatotoo tayo. Oh. Kailangan na biglaan tanungan to, ha? Magkakaroon tayo ng question and answer kay Tia Mercy. Kailangan magpakatotoo ka, mama. Alang ka, hindi ko ikakat tong video na to, ha? Oh. Unang tanong, merong uh, anim na tanong lang yan. Ang tat ang ang mga tanong na to, uh, real talk lang, ha?
Sabi ng tanong naman,
Yung real, real talk na mga tanong at saka real talk na sagot lang, ha?
wag lang ma,
Yung yung katotohanan lang. Ayan. Oh, sige, ang una natin tanong.
bawang katotohanan lang.
Parang ang katotohanan lang, ayaw na ayaw mong mabash, eh, kabash-bash ka naman. <laughs>
Tapos,
Hindi, kailangan ng nanay ko. Ay, ito tanong ko.
tapos,
Ito unang tanong. Meron ka bang, ah, meron ba, sabihin mo yung totoo ha. Meron ba akong natulungan sa Equatorial Guinea na sa tingin mo ay uh, mapang-abuso at bakit? Hmm. Ano totoo? Meron ba akong natulungan sa Equatorial Guinea na tingin mo ay uh, map, na, na mapang-abuso at bakit? Ito yung tanong to ng mga subscriber.
ay ganun.
Oo, sige, sumagot ka.
Eh si Kuan, matagal na kasi yun.
Ano, ano, sum- ito yung, ano, tingin mo, ano, ano. Okay lang kahit matagal.
Si Marisol na ano, asawa ni ano, di ba?
Ni Rico.
Oo.
O bakit sa tingin mo pang-abuso?
Abe, dami mong binigay na panghanap buhay pagtapos eh, alaman lang nag-improve, o di ba?
Oh.
Puro kumbaga eh, lugi. <laughs>
Lugi.
Ba't gano'n naman term mo, lugi eh. <laughs> Lugi na. <laughs> O sige, uh, pangalawang tanong. Ito tanong lang ito ng subscriber ha. Anong opinion mo sa pagdala dito sa pami- uh, sa Pilipinas sa pamilya ni Marie? Anong opinion mo raw na bakit dinala ko si Chamame dito sa Pilipinas? Anong masasabi mo? Okay ba? Oo ba? O,
Ade, okay lang dahil may natutulungan ka isang pamilya, di ba?
o ano pa?
O tsaka para naman ma iba ang buhay nila, makatikim man lang sila ng maginhawang pamumuhay, di ba?
Oh. Oo. Eh paano ko Eh paano ko sinasabi, ito, may follow-up question, wala namang follow-up question.
O, kaya ganun.
Eh paano yung mga sinasabi ng mga ibang viewers na pinagkakaperahan ko yung pamilya ni, ni Chamame?
Abe, eh, eh siyempre aminin mo na, oo nang, oo, ando na ako sa na, pinagkakaperahan mo.
Oo. Oo.
Eh siyempre binibigay mo naman para sa kanya, di ba?
Oo.
Oh, hindi mo naman siya, hindi, oh.
Pero parang hindi naman yata maganda ang term na pagkakaperahan. Ang term doon is give and take lang.
Oh, paano? Oh, give and take lang, oh, di ba?
Oo.
Hindi naman kagaya ng iba yung pagkayari ng natulungan na gano'n, eh, tama na.
Diba? Oo. Di, nanonood din kasi, di ba nanonood ka ng mga charity vlogger din?
Oh, eh, di ba? Oh. Oo.
O di ba, pagka natulungan na, tapos na.
Abe, oo. Tapos na.
Oo. Eh, eto pang isang dekada, isang continuous na pagtulong to at hindi nakikita ng publiko.
Oh. Continuous ano yan, oo, di ba?
Hindi, ba't ako sumasagot?
Mm.
Di ba't ikaw?
Tsaka pagkatapos eh, hindi ba, yung binigyan mo nga sila ng pang ano, yung tirahan.
<laughs> Okay. Oo.
Okay na muna. Siyempre, sa pormero, ganun muna, di ba? Magtiis muna sila.
Mm-mm.
Eh, siyempre sa ibang, eh, siyempre nag-aaral pa, marami ka pa pinagkakagastusan.
Oo.
At sa susunod na panahon, eh, makakapagpagawa ka rin ng sarili nilang bahay, di ba? O, hindi naman apurahan, di ba?
Oo. Mm.
Unti-unti, di ba?
Oo.
Ganun lang yun.
Oo.
Hindi ba, may, hindi may nagko-comment kasi, Kuya Raul, lagyan mo ng gano'n, lagyan mo ng gano'n.
Ang kasi
Eh, siyempre, hindi ba?
Oo.
Ba't ba uunahin mo pa yan kung pwede naman?
Oo.
Di ba? O, o kung okay naman.
Okay naman.
Di magtiis sila, hindi ba yung nung araw?
Oo. Eh pero yung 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 bahay niya na eh, sa kanila naman, kaya lang hindi talaga po hindi naman hindi naman talaga hindi lang pwede talaga ipangalan sa kanila.
Oh. Oo, kanila naman nga. Oo. Oo, siyempre.
Oo, ganoon. At saka baka akala nila mama, tatanungin kita, yung lupa na yon ay uh, sa, ano saan saan yon?
Oh.
Di ba pinaghirapan ko yon?
Oo, oo.
Pagiging O F W, hindi pag hindi vlogger yon.
Oo. Oo, oo. Kaya nga, iba naman yun eh.
Kaya nga, baka akala ak, siguro akala siguro ng iba is uh, uh, oo, dati na.
O, di ba? Oo. Sa yung binili mo yon. Oo, dati na kamo yun. Biyernes tagal na yon.
Yung bahay din na to, syempre, kanino yan? Di ba O F W din yan?
Kuwan pa yon, yung lupa na yun, two thousand seven pa.
Mm. Oo.
Di ba? Nung nag-retired ako yun eh.
Eh kasi nga, yun mga, yun mga sinasabi ng mga viewers lang din.
Oh.
Pero parang dinidepensahan natin sarili natin. <laughs> Hindi, nakakainis lang din minsan.
<laughs> Hindi nga kasi, hindi, oo, hindi nakaka, ako din, nabubwisit din sa ibang kuwan.
Hindi, oo. Hindi nila alam.
Inaapura ka ba sa mga parang maging ano sila tiyamami? Siyempre, hindi, ngayon lang ba?
Oo.
Ngayon lang ba taon nito gagastos?
Gagastos, tsaka yung mga gastos.
Eh, continuous yan.
Oo.
Siyempre, mag-iipon-ipon ka rin. Pagtapos may, meron kang pang pinagkakagastosan na iba.
Oo.
Pwede bang ibigay mo naman na ibigay sa kanila? Eh, okay naman na muna.
Oo.
Ganun lang yun.
Siyempre, if ever na kailangan mag-ipon.
Oh.
Kasi pagka if ever na wala ng YouTube or wala nang pagkakakitaan, papaano na?
Oo. Oo. Kaya nga, hindi naman habang ano.
Eh, eh ang Ang ano ko kay Tia Mame hanggang sa pagkatapos sa pag-aaral.
Oo. Oo.
Eh, kung ikaw nga, di ba, may pinag-aaral ka na pamangkin ko kung magkano ang gastusan mo, di ba?
Oo, kung magkano, 'di ba?
College yun.
Oo, yung eh, yung pensyon ko ya sapat-sapat lang, eh.
Oo.
Yung pensyon ko niya fifty-five, isipin mo.
Ba't eh, kinukwento mo yung pension mo?
Oo. Eh, hindi nga, eh, ibig sabihin, eh, sa sa mahal ng bilihin, ang ibig kong sabihin, 'di ba?
Diyos ko. <laughs> Aba. Oo. Malaki pension ng nanay ko.
Oo, i i-delete mo na lang 'yan, delete mo.
Ano ko lang delete-delete to, mother? <laughs> Bahala ka. O delete-delete ka pang nalalaman.
Eh, hindi nga yung yung gastos kasi hindi naman nila kasi nalalaman, oo.
Kaya nga, isa, oh, yung gastos din nila nalalaman. Oo. Malaki ang pension ng, malaki ang pension mo pero yung gastos hindi nila alam.
Ako na lang. Oo, yung gastos, eh, hindi nila alam.
Oo, mga ganun-ganunan.
'Di ba sapat-sapat lang, 'di nga lang ako nangungutang.
Oo, yun lang, yun ang kagandahan sa inyo.
Yun nga lang ang aking kagandahan, ala akong utang.
Pero, excuse me, hindi lang sap, hindi sapat-sapat yung pension mo. Sabi mo sa akin, nagtitira ka every month.
Oo. Oo. Eh, hindi noon yun.
Kaya wag mo ko noon. Ah, oh, nabago ko na naman.
Noon eh, kasi high school pa kasi si E J noon alang swe alang gastos.
<laughs> Ah, gastos.
Aba'y ngayon kagaya niyan papasok may exam, magbabayad na naman ng seven thousand.
Oo.
Oh, aba'y yung mga gamit lang na engineering ilang mahal, libo-libo.
Oo, ganon. Oh, gusto. Mahal, oo.
Ay naku.
Eh, pero ang maganda nga sa iyo, kung tutuusin, kaya ko naman pag-aralin si E J, pero hindi mo ginagawa sa akin yon.
Oo, eh, 'wag muna, oo.
Alam nyo, kaya-kaya kong pag-aralin yung si E J, yung mga pamangkin ko, pero hindi niya, hindi na ano sa akin ng nanay ko kasi siya, aanihan niya yung pera niya.
Oo.
O, di ba?
Eh, hindi, tsaka nga kuwan naman yun, yung papalaki ko naman si E J para ko ng bunsong anak.
Oo, pamangkin mo nga. O sige, ang dami na natin pinag-usapan. Tingnan natin yung mga bash.
<laughs>
<laughs> Kasi dire-diretso bunganga na ito eh. Ano na? Oh, anong negatibong komento ang binabato sa akin na naka... Ay, yun yun, yung negatibong komento na... O, sige na lang.
Oo, yung mga gano'n, yung mga gano'n ba, yun.
O, yun, mga tanong...
Eh, minsan nga din ako nabubwisit din, minsan pagka nagko-comment yung mga gano'n.
Ah, ah. Ano sabi? Ah, ano? Ah.
Yung ba inaapura ka sa pagpapakuha ng kay Chamame, eh, kung tutuusin, eh, okey naman na muna yung gano'n, magtiis sila.
Ah, ah. Ah,
Ang tsaka isa pa, maiaano ko sa'yo, puwede naman Ruel ano, kung ipagpapagawa mo kamo na isang kubo do'n sa harapan.
Ano?
Kasi ang gagawin nila 'pag nagising sila do'n na sila pupunta.
Ah, ah. Ah, ah.
Mag mag-aano-ano sila.
Nalilate, nalilitan kasi sila sa bahay.
Oo nga, gano'n nga, totoo naman maliit yun.
Oo.
Tsaka yung sasabihin nila bubutasan yoong bubutasan at gagawin ng aba'y Diyos ko.
O, sige, ano. Baka makaliit ka naman eh, kasi hindi pa ba sila sapat? Eh, dalawa naman ah.
Kaya nga, oo nga, kahit dalawa naman.
Oo, yun nga.
Ibigay sama-sama paano eh, di ang gawin nila, eh, bubuksan na lang ni ano, ni nila yung likod ng ano, ng pintuan nila ano, nila Amir.
Ah, ah.
'Di tingnan-tingnan na lang ni Chamame do'n. O sisilipin niya kunwari bago matulog, 'di silipin niya muna kung, ah, do'n nga kung natutulog, aba'y gano'n.
Oo. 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 Kasi ikaw, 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 ikaw yung nagsabi sa akin na hayaan mo sila magluto, hayaan mo sila magluto.
Aba'y hindi na lang kami Oo, talaga naman.
Di ba nang promero eh ako nagluluto?
Aba'y oo, aba'y pag paghihirapin mo, eh, siyempre hindi naman okey lang, eh, nakita mo 'pag umuwi ka isang buwan, kung isang buwan ka ako nagluluto tat Hindi nga para <laughs>
Kami. Oo. Naku, Diyos ko, ba't sinakwento mo pa? Diyos ko, napapahiya na ako, napapahiya na ako sa viewers ko, mother.
Hindi, para naman, eh, at least isang at least eh, isang buwan lang naman, oh, 'di ba?
<laughs> Oo, nanay ko nagluluto. Oo, hindi yung hindi araw, taon-taon.
Oo, eh, sila ya taon, eh. Eh, di hayaan mo sila, 'di ba?
Oo.
Tsaka alam niya yung yung mga ano ng anak niya, yung mga yung mga gustong ulam, yung gustong gano'n, o ba de may may freedom sila na ano.
Gusto yung ulam, oo. O, sige. O, eto na yung pasusunod na tanong.
Oo.
Eto, makinig ka muna. Sa tingin mo ba napabayaan ko ang pamilya ko katulad ng binabato sa akin ng mga viewers? O, sige, sumagot ka ngayon.
Oo, abe abe hindi naman, bakit mo pababayaan?
O, sige. Kaya nga.
Abe hindi, abe Diyos ko.
Abi, araw-araw magkasama, di ba?
Abe oo, bukod pa do'n, eh, siyempre bisita mo sila Tia Mami, siyempre minsan o be alangan naman, eh, siyempre pamilya mo naintindihan ka, 'di ba?
Oo.
Eh, yoong sila Tia Mami siyempre, oh oo, gano'n.
Nag-a-adjust pa.
Eh, di siyempre ituturo mo, turo ka ng turo kung ano yung yung mga oo, yung mga nakikita.
Oo. Eh, eh, kasi nga nakikita lang na nila yung kung halimbawa yung labindalawang vid-, twelve minutes videos, fifteen minutes videos, hindi nila alam na halos maghapon ay magkakasama kami nila Chuchen, nila ano, o kagaya,
Oo, yung mga gano'n-gano'n, oo. Oo, yung mga gano'n, oo. Tsaka siyempre may iba naman kayong kunwari lakad kung, eh, kung sa mga kuwan-kuwan ba, eh, hindi mo na isasama yung minsan yung sila, 'di ba?
oo, kagaya niyan pag,
Kunwari kung nag-aaral, kunwari Sabado't Linggo o maglalaba, aba aabalahanin mo pa silang isasama, oh, 'di ba?
oo.
Oh.
Mm, nga ganon. O sige.
Be gano'n.
Kaya ito pa tanong. O, ah, may mga insidente ba sa Equatorial Guinea na ikinatatakot mo para sa seguridad ko? Natakot ka ba sa E G dati nung nandun ako?
Abe siyempre nung kay Marta.
Kay Marta.
<laughs> Kay kay Aling Marta, abe yung sinasabing gano'n daw, ay di Diyos ko, kako.
<laughs> Oh, kay Aling Marta, takot ka. Oo. Diyos ko, di takot na takot ka. Kay Aling Marta.
<laughs>
So, kailangan, magkakaroon pa to ng part two. Kasi sabi kasi nila, ay wala na raw akong time sa pamilya ko. O wala na raw akong time sa inyo.
Oo.
Eh, hindi na...
Oo, abe hindi naman, yung yung nanay ko kamo dalawa tindahan, isang likuran, isang harapan at may may libot na iba 'yon, gano'n.
Diyos ko. Oo. Oo, may libot na iba.
Oh, tsaka kamo inaaya ko naman hindi naman siya puwede, ayaw kamo ng matagal na libutan no'n.
Oo. Oo, hampas ka ng hampas ng hampas ng hampas ka ng hampas ng ano ng ng ano sa akin ng hanger kanina.
<laughs> Sabihin mo ayaw ng matagalan, gusto lang nun overnight, gano'n lang o kaya maghapon, ayaw ng ayaw kamo ng matagal sa lakaran no'n, gano'n ang oo.
Oo. Kag Oo. At saka hindi tayo, tsaka tayong dalawa hindi tayo pwedeng magkasama na maghapon, mag-aaway lang tayo.
Oo, gano'n. <laughs>
thirty minutes lang tayo, every day thirty minutes to one hour lang tayo magkasama. Pagka nag one hour na, mag-aaway na tayo. Di natin alam kung sino ang panalo at saka talo.
Oo.
Yung iba ba ay pananalo mo, yung ilalim ipa, ipa ano mo.
Hindi, eh, di nakita mo yung kuwan nga nila ni Kumare Elsie, yun nga din ang sinasabi ko, hindi ako puwede kasi nung eh, inaaya nga ako, eh, kinukumbida ako, birthday ng nanay, eh, sabi ko hindi kako, eh, kasi may pasok siyempre 'pag Sabado't Linggo paglalaba ko si Eve, 'pag tapos may pasok ako magluluto.
Ano? Oo. Oo. O saan? Oo. Di ba kahit aya, kahit ayain ka, hindi pwede.
Abe paano kaya? Oo, gano'n nga pa Oh, oh.
Pero siyempre, ganito, ma- mother, kapag ka, kasi uh, nag-iipon kami para ano, uh, pagka uh, gusto ko kasing i-treat yung uh, si Lenlen sa pagpapahirap niya, sa paghihirap niya sa, di ba, hirap siya eh.
Oo, oo, yung mga gano'n-gano'n, oo.
Sa pag, siya, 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 siya lagi nag, oo.
Abe talaga naman ay na hindi, naintindihan ko nga no'n lalo nung nagluluto kayo kala Tia Mame, aba'y hirap na hirap, 'di ba?
Oo. Hirap na hirap, oo.
Eh, Diyos ko ng dalawang pag-aalaga lalo nung may pasok pa, oh, ay Diyos ko.
Mm. Mm. Oo, kasi mahirap mag-ayos, mag-asikaso tapos iniintindi rin ni Lenlen yung mga yung mga oo.
Abe naintindihan ko 'yun, eh, hindi ba't ako'y nagtrabaho habang araw, oh, 'ala akong katulong gano'n.
Kaya nga. Kaya nga, eh ganito nga sasabihin ko sa inyo, ah, kapag kami nag-travel sa ibang bansa, dapat sumama ka.
Abe puwede naman.
O, yung pagka ibang bansa gusto mo, pagka dito ayaw mo, gigigil ako sa'yo.
Ala <laughs>
Oh, isang tanong na lang.
'Pag di hindi kasi dito 'pag napuntahan ko na natatamad na ako, ayoko na.
Nasa... Oh, ayaw niya na. Dati, marami ka nang lugar kasi napuntahan.
Oo. Oo, tayo nung mga araw na yun napuntahan ko naman na yun.
Oo. Si, kahit sa ibang bansa, nakapunta na to.
Ayo Canada tsaka Dubai, oo.
Naka, nakapunta na si mama ng, ng Canada, Dubai, nakapag-abroad na si mother.
Kaya nga.
Ayaw niya talaga, hindi niya kaya ang buhay doon.
Ayoko na.
So, isang tanong pa, isang tanong pa, proud ka ba sa akin?
Eh, siyempre, ah
O eh, bakit? Paano mo naging, paano ka naging proud sa akin?
Aba'y anak kita, eh, 'di ba?
Diyos ko naman, ano ba yun? Sagot na yan, mother? Alam mo naka heart-heart.
<laughs> Eh, proud ako sa mga ginagawa mo siyempre.
Oh, proud ka sa ginagawa ko. Eh, tingin mo ako nabubuhay si Papa, proud sa akin kaya yon?
Eh, sigu eh, siyempre, abe alam mo naman mga kuwan sa mga anak yun nakita mo naman kabait sa anak mo.
Oh, maano sa anak, sa mga bata. Diyos ko. Oh, ba't parang naiiyak ka naman?
Eh, siyempre. <laughs>
<laughs> Ba't naman naiiyak ka? Sinabi ko lang na, sinabi, tinatanong lang kita kung proud ka.
Eh, siyempre naiyak ako pagka
Ay, Diyos ko, huwag ka na umiyak. <laughs> Oo. Ayan, ganyan lang kami na nanay ko. Di ba ganyan naman talaga lagi?
Oo.
Oo, minsan lagi magagalit siya sa akin, tapos eh, makikinig lang naman din ako sa kanya.
Eh, gano'n lang naman yun.
Eh, minsan, oh, ganun naman siya, magagalit, tapos mamaya okay naman na.
Hindi talagang may taong gano'n, yung bang kaagad, eh, yung kunwari, eh, galit pero hindi naman pagkatapos na-realize mo.
Mm-mm.
Eh, be ako din ay gano'n, eh. Eh, 'pag kunwari, eh, na-realize ko naman, eh, ano, tsaka kunwari yung kunwari may ginagawa may nagawa kang may nakagawa sa'yo ng masama ganyan-ganyan, ipag-pray mo lang siya.
Oo. Mm. Oo. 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 O, sige. Ah, uh, ah, yun na, meron, meron pa tong part two ha, hindi pa to tapos. Kasi marami pa tayong tatanong, ah, susunod tatanong ko about sa family natin. Sa mga malaman nila. O, ayan. Sige, magkakaroon tayo part two. Yan, kaya ihag mo muna ako kahit amoy ano ka, amoy kang pawes. Amoy kang pawes! Diyos ko! Amoy pawes! Diyos ko, ang asim! <laughs>